Pasok si Pangulong Duterte sa listahan ng mga pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo para sa taong 2016. Sa listahan ng Forbes na binubuo ng 74 na personalidad, nasa ika-70 pwesto ang ating Pangulo. Mas mataas siya ng isang ranggo kaysa sa leader ng teroristang grupong Al-Qaeda na si Ayman al-Zawahiri. Mas mababa naman ng isang ranggo si Duterte kay US Vice President-elect Mike Pence. Nangunguna sa listahan si Russian President Vladimir Putin na sinundan ni US President-elect Donald Trump. Pangatlo, si German Chancellor Angela Merkel. Pang-apat, si Chinese President Xi Jinping. At panglima, si Pope Francis.
Marcos. I am not saying anything against it. Maybe it's a very good ang partido, not wala namang partido. Wala ka nang marinig na partido except PDP. Ang PDP kasi hindi ito back up ng milyonaryo. Sa totoo lang yan. Ang